Mga kapatid, sa ating unang pagbasa, narinig natin na ang mga masasamang pita ng kalooban, yung mga kasalanan ay inihahalin tulad sa lebadura. At pag sinabi nating lebadura o leaven, ito yung nagpapaalsa sa tinapay. Pero at the same time, ang lebadura ay agent of corruption. Ibig sabihin, yung isang tinapay na may lebadura ay mas mabilis na nasisira, mas mabilis na napapanis as compared sa isang tinapay na walang lebadura na mas matagal ang buhay. Yung ostya na ginagamit natin ay base sa tinapay na walang lebadura ng mga Hudyo. Kaya nga yung ginagamit natin na ostya ay hindi nasisira kahit matagal na nakastak. At maiyahan, maiyahalin tulad din natin ang lebadurang ito sa ating mga kasalanan. Na yung mga kasalanan natin, kahit maliit, yung mga nasa kalooban natin na kasamaan, kahit maliit, katulad ng lebadura na nagpapaalsa sa buong tinapay, ganun din naman, nadadamay yung ating buong pagkatao kapag ka meron tayong mga kasalanan na hinayaan natin na lumaki ng lumaki. Pero in the same way, kapag ka ang isang tao merong pagkakamaling nagawa, parang nadadamay na rin yung kanyang buong pagkatao. Diba, likas sa ating mga tao na masabi na sa dinami-dami ng ating mabuting nagawa, kapag ka meron kang nagawang isang maliit na bagay na mali, parang nawawala na ng saysay yung lahat mong ginawa. Diba? Kapag ka ang isang tao, ang dami-daming ginawang tama, pero may nagawang isang pagkakamali, doon na nakafocus lahat sa pagkakamali niya. Ibig sabihin, yung lebadura na nagpapabulok sa isang tao, nagpapasama sa buong pagkatao ng isang tao, ay hindi lang nai-apply sa sarili natin, pero pati sa pagtingin natin sa ibang tao. Kaya lang ang mas malaking problema kapag ka yung mga pagkakamali natin o yung mga sarili nating pagkakamali, yung mga sarili nating lebadura, hindi natin makita, hindi natin maramdaman. Pero yung lebadura, yung pagkakamali at pagkakasala ng ibang tao, kitang-kita natin at napapalaki natin. Ito yung nangyari sa ating mabuting balita.
Na sa totoo lang naman, wala namang ginagawang masama ang ating Panginoon bukod dun sa mga paghuhusga ng mga Pariseyo na ginagawa niya kung ano ang hindi nararapat ayon sa kanilang batas, ayon sa kanilang ritual. Kaya lang, alam nating lahat ng ginagawa ng ating Panginoon ay kung ano yung nararapat, kung ano yung tama. Pero ang reaksyon ng mga Pariseyo at mga eskriba sa ating Panginoon, nag-ipon na na nag-ipon yung kanilang galit. Nag-ipon na na nag-ipon yung kanilang paghusga. Ibig sabihin, yung lebadura nila ng kasamaan na nakikita sa ating Panginoon ay lumalaki na ng lumalaki hanggang sa nadadamay na ang kanilang buong pagkatao. Na ngayon, ang focus nila ay hindi na yung magandang sinasabi ng ating Panginoon, hindi na yung magandang gawa niya, kundi ang focus niya o nila ay kung ano yung nakikita nilang mali sa ating Panginoon. Kaya ano yung naging bunga? Ngayon nakaabang sila hindi na sa kung anong gagawin ng ating Panginoon, hindi na sa kung ano yung gagawin niyang tama, hindi na sa kung ano yung gagawin niyang mabuti, pero sa kung ano yung gagawin niyang mali para makorner niya o para makorner nila siya. At minsan siguro, ganun din yung nagiging karanasan natin. Minsan, inaabangan na lang ng kapwa natin kung ano yung mali nating gagawin para makorner tayo. Pero kung ganun yung sitwasyon natin, mas okay na yun. Kesa naman tayo yung nag-aabang ng pagkakamali ng ibang tao para makorner sila. Pero kahit na anong mangyari, pinapakita sa atin ng ating Panginoon na kahit na anong mangyari, kahit gano'n yung nasa isip ng mga eskriba at pariseyo na inaabangan kung ano na lang yung pagkakamali niya, hindi iyon naging dahilan para tumigil siya sa paggawa ng mabuti. Narinig natin mula kahapon hanggang ngayon na nagpagaling ang ating Panginoong Hesukristo kahit na may mga magagalit, kahit na may mga sasalungat, kahit na may magsasabi na hindi tama ang kanyang ginagawa. At nawa maging inspirasyon natin ito sa ating sariling buhay. Meron ba tayo mga lebadura sa ating buhay, mga kasalanan na nagpapasama sa ating pagkatao? Alisin natin yon. Katulad ng sinabi ni San Pablo sa mga taga-Korinto, kung merong lebadura ng kahalayan, at kasamaan, alisin ito at palitan ng kalinisan at katapatan. Ibig sabihin, kung meron tayong mga kasamaan, kasalanan, alisin ito ng kabutihan at pananampalataya. In the same way, kung may nakikita tayo na kasamaan sa ating kapwa, mag-focus din tayo sa mabubuti nilang gawa. At higit sa lahat, kung meron mang mga nag-aabang sa atin, kung meron mang sumisita, naninira sa atin, magpatuloy lang tayo sa paggawa ng mabuti.